Tubong Isabela pa rin po ang bida ng ating kwento. Ano naman ang meron yung case study natin ngayong umaga?
Ayun, Miss Ali, Miss Pat, at sa lahat ng mga ka-Kings natin na nanonood dito sa ating programa. Muli po ibibida natin ngayong umaga ang ating dinalaw, binisita sa Gawing Malvar, Isabela po, na si Ginang Emily Regatis. Siya po ay isang 52 years old at meron po siyang hypertension.
Bata ah, 52 pa lang.
Opo, 52 years old pa lang. At siya po ay merong apat na anak. Ang asawa po niya ay isang mekaniko. At tatlong beses na po siyang na-stroke.
Wow! Bakit?
Ilang beses?
Yes, tatlong beses po.
52 years old, 3 times. Oh, grabe.
Unbelievable.
Ano yun? <laughs> Bakit?
Ma'am, meron ng 17 eh.
17.
Oo.
Wow.
Wow, very young ha.
Nasi-stroke.
Okay, oo.
Yes.
So,
So how many years apart? Ano yun, sunod-sunod?
Gano'n kadalas siya na-stroke?
In a matter of months? Wow.
Na-start po ng first stroke niya 2017. Then next po yung nung March 2, 2020. Yan, then nung, yes, nung 2023.
3 years apart, tapos? Ito, 3 days.
2023, 3 years, 3 years
Yes.
Yung una, 3 years.
apart.
Yes.
Yung susunod, yung second to the third, 3 days lang.
3 days, March 2 and March 5.
Yes, yes.
Grabe. Okay, panoorin natin yung kwento ni Nanay Mary Jane tungkol nga sa pinagdaanan niyang sakit, itong hypertension. Panoorin po natin ito.
Tatlong beses po akong na-stroke. Nung pandemic po, COVID yun, year 2020. Doon na po ako nag-umpisang ma-stroke. Yun po ang pangatlong high blood ko. Nagpunta po ako ng palengke nung araw na yon. Eh, bumibili po ako ng gamot ko. Makuha po yung mata ko eh, yung bang mahapdi. Nakakuha po eh, naka-face shield. Umupo lang po ako sandali at nahihilo ako. Pero kinaya ko pong maglakad para makauwi ng tramo. Nung pagbaba ko po ng tricycle, hindi ko na po mahakbang yung paa ko. Eh, binuhat po ako ng asawa ko. Dinala po ako sa kanlang. Doon na po ako na-stroke.
So, Doc Cecil, eto na, paliwanagan mo kami, no, kung paano nga ba ang nangyayari dito kapag ang mga pangunahing dahilan, yan kung bakit humahantong sa stroke ang kalusugan ng isang tao.
Kagaya nung case study natin ngayon, ma'am. Di ba may high blood siya? So that is one.
Alta presyon, oh.
Oo. Actually, alam mo, malaking contributor dyan eh, stress.
Ah, talaga?
Sus!
Oo, kagaya na-stress ako sa interview. Baka ma-stroke ako.
Wag naman.
Huwag ka ganyan!
Wag. Wag naman.
Rebuke, rebuke!
Wag.
History ka ng diabetes.
Oo.
Tapos, embolism. Tapos, alam nyo, ma'am, common na ngayon. Fat embolism, di ba?
What is fat embolism?
Ay, yung fat galing sa lipo.
Ah.
Minsan na, oh, di-dislodge. It finds its way into the bloodstream, papuntang brain.
So you mean to say yung mga nagpalipo,
Pwede rin. Pulmonary embolism. Oh.
may chance?
Minsan, minsan, ma'am, hindi man lagi.
Okay.
May mga ganap na ganyan, di ba?
Oo, oo.
Merong risk na gano'n.
Risk, oo.
Yes.
You Fat, ano din, fat embolism din ba?
Smoke.
Yung parang, alam mo yung economy class syndrome?
Oh, yes!
Yan?
Actually, ano naman, oo.
Yung kunwari long haul, kunwari mula dito hanggang LA 13 hours kang nakaupo.
Hours. Oo.
Oo, kasi yung
Walang
Tapos biglang,
blood, that's not, kasi dahil sa matagal ka nakaupo, nako-compress yung blood vessels mo.
stretching.
Dahil nga sa pagkakaupo mo, so hindi umaakyat ang dugo sa brain.
yan. Kaya ano, kaya yung sinasabi, yung mga naka-economy class, tapos pinili mo window seat pa.
Yan nga ang economy syndrome. <laughs>
Nahihiya ka ngayon mag-excuse me, lalabas.
Excuse me, ma'am.
Kasi ideally, tatayo ka, tapos naglalakad-lakad ka, nagsisirculate yung blood mo,
Blood mo,
Oh,
hindi yung matagal.
oo.
encourage nila talaga yung pag-ikot sa eroplano eh.
O yung di ba may exercises na pinapakita doon sa monitor, di
Sa paa.
Stretching,
Yeah, sa
ba?
stretching.
paa. Oo.
Oo.
Yun.
Economy class syndrome.
Oo.
Ang tawag doon.
Kaya maraming masastroke dyan.
Na tsaka hindi immediate, ha?
Yes!
Kunwari nakarating ka na sa LA, after 3 days, 4 days, bigla kang na-stroke.
Talagang LA lang.
<laughs> Kasi yung 13 hours.
Example ko yun eh.
<laughs>
Wala akong yun lang kasi yung naisip ko na long haul flight.
Yung long haul talaga.
13 hours, di ba?
Oo, 13 hours.
Oo, 13 lang yan eh. Mas malayo na.
Oo. Oh, so ano pa yung mga ibang mga senyales nga, ano, doktora?
O, diabetes, embolism, smoking.
Oo. Smoking,
Dahilan, ayan,
Oo, mga
oo.
smoking.
dahilan na predispose one to...
Ang smoking kasi, pinapalapot ang dugo mo. Ano ang ano?
Yes. Pag malapot po yung dugo, hindi maganda yung mga... Di ba kasi po yung mga ugat natin, medyo may mga maliliit na ang ugat natin, sa mata. Di ba ang pipino ng ugat dyan, ang liliit.
Oo.
Ganon din sa brain, maliliit yung ugat. So ngayon, pagka nagsisigarilyo ka, malapot ang dugo mo, pagka yung dugo, ang dugo mo dumaloy dun sa makikipot na ugat natin at hindi nakalusot, hindi magbabara. So, stroke.
Oo, bara.
Kasi ano, actually, ang tanong, ano ba nangyayari pag stroke?
Yun nga, dalawang klase po yung stroke eh. Well, generally.
Generally.
May hemorrhagic, may ischemic. I would think si mommy, eh, ano po, ischemic.
Oo.
Kasi hindi naman na-opera.
What is ischemic?
Yung parang nawala ng blood flow.
Oo.
Kasi yung ano, yung hemorrhagic naman, tok, mabara, pumutok.
Ah.
Oo, mga aneurysm, ganyan.
Pumutok, oo. Oo, yan yung
Yan yung mga biglang minsan nawawala kasi pumutok ang ugat.
no. Oo. So ano yung mga sintomas ang nakikita natin para malaman natin na, yun na nga, maranasan natin na stroke ka, oo.
Yun, stroke. Stroke ba yan? Oo.
Tsaka di ba dalawang klase yung stroke, may brain stroke, heart stroke, tama ba yun?
Ay, heart attack po yun.
Heart attack na yun. Tapos basta pag sabi mo stroke, brain talaga.
Oo. Pag stroke po, brain. Yes.
Okay. So what are the symptoms?
Very, ano, unusual sa babae, sa lalaki. Ang lalaki, sa babae, nahihilo lang, napapagod.
Oh, parang si ano, oo.
Oo, tapos may stroke na pala. Pero meron kang mga binabantayang nakikita mo. Tawag nila BFAST.
Be fast.
So, yes. Pagka yung balance mo, nawalan kang balance.
Oh, nawawala.
Oo.
Oh.
BEFAST eh.
Ah, be fast.
Oo, apo.
Okay.
So, E, mata duduling or blurring.
Oo. Okay.
Kasi pagka naman, kunwari, nag-occlude yung blood vessel sa mata o nabarahan yung blood vessel sa mata, ano yun, blurring.
Okay.
Pagka naduduling naman, di ba yung muscles naman na affected. O yung face, may asymmetry, asymmetric yung smile.
Ngiwi.
Nabubuluktot.
Oo.
Oo.
Opo. Tapos, arms. Pag inakyat mo yung dalawa, nahuhulog yung isa.
Ah, okay.
Opo. Unless naantok.
Oo.
Oo.
Oo. O, di ba ginaganon pa ano tulog?
Oh, di ba, di ba? O kaya nilalabanan mo, tapos walang mahina yung isa.
Okay, oo. Yeah.
Oo.
Kasi yun nga, di ba, para kunwari if you suspect that somebody's having a stroke, di ba, yun ang mga pagagawa mo, ipataas yung braso, yung kamay na ganyan, kung di ba, bumababa ng kusa yung isa, or repeat after me.
Oh, lalabanan mo, o kaya para gaganon mo, tapos papaipit.
Oo.
Repeat after me, yung mga words, di ba, pag hindi niya maano, no?
Tapos speech, oh, slurring.
So arms, after the arms, S is the speech, and then T.
Yes. T is your press for time. The faster you work on that stroke or you handle the stroke, yeah.
Sa medical emergency talaga yan.
Oh, okay. Be fast.
Urgent, urgent yan.
So balance, eyes, face, asymmetry, tapos yung arms, and then yung speech, and then the time.
Yeah.
Okay, yan pang ibig sabihin ng be fast.
So, ito sa kaso ni Nanay Emily kasi, ang kwento niya kanina, kinig tayo, hindi na raw siya maiyakbang yung paa niya, no, pagkababa niya ng tricycle.
Mm-mm. Tricycle, oo. So, ano yung paliwanag doon?
Bakit? O kasi 'di ba, parang ano yan, ma'am eh, 'di ba meron tayong breaker sa bahay?
Oh.
Tapos maraming ganun-ganon yun na meron para sa kwarto, oh yan, 'di ba?
Circuit breaker <laughs> sa kuryente.
Yung ganyan, oh. Yes, 'di ba? So pagka pinatay mo yung circuit, yung area, yung breaker na sa isang area lang ng bahay, yung parte ng bahay na yun, walang ilaw, 'di ba po?
Oo. Oo, oo.
So in the same manner sa brain, we have a whole brain, and a portion of that brain is affected by the stroke o nagbara yung ugat.
Mm.
Yan yung motor, ano mo, yung part of the brain, yung motor, ano mo.
Well, yes. So if that brain, part of the brain supplies yung nerve, ang nerve supply niya doon sa paa ni, sa legs ni mami, eh naapektuhan, yun, hindi siya makahakbang.
Mm.
So yun ang dahilan, di ba?
Oo. So, paano nga yung ano, ibinahagi rin sa atin ni Nanay Emily, yung matinding hirap na pinagdaanan niya matapos nga yung sunod-sunod nga na stroke, 3 beses nga. Hindi lang physical na sakit, kundi pati emotional at financial, syempre, di ba yung mga gamot doon. So, ito, pakinggan natin po yung pahayag naman po ni Nanay Emily. Ano yung nangyari after yung kanyang mga stroke? Panoorin po natin to.
Ang hirap po ng buhay. Ang laki po ng binayaran namin sa kanila. Halos lahat ng ipon namin naipunta lang po sa akin. Ang hirap po. Pero kung nalaman ko ang King's Herbal na iniinom ng asawa ko, pinainom po sa akin. Nung nainom ko po, maraming improvement sa katawan ko. Lumakas po ako. At unti-unti ako nakalakad at nakapagsalita. Nakatatlong bote lang po ako pero guminhawa na po ang katawan ko sa King's Herbal Plus. Pero dire-diretso po akong uminom hanggang ngayon, 52 na po ako. Umiinom pa rin po ako ng King's Herbal Plus. Pag inom ko po ng King's Herbal Plus, lahat po, nakakadaba ako, namamlansya ako, namamalengke ako, at nag-aalaga ako ng apo ko.
Miss Sam, nabanggit ba sa inyo ni Nanay Emily, nung after niya ma-stroke, kung sumailalim siya sa therapy, Or any other medical intervention?
Ayan.
Wala naman po siyang, hindi siya nag-undergo sa anumang therapy. Basta naging consistent lang po siya sa pag-inom ng King's Herbal Plus. So yung King's Herbal Plus po niya dati, before po kasi, ang ginagawa niya, isang beses lang niya iniinom ang King's Herbal Plus. So nirecommend po namin na gawin po niyan 3 to 4 times a day.
Oh. Oh.
Then 60 ml.
Ah, ako kasi ano lang eh, first thing in the morning lang ako eh. So, maganda rin pala na more than once.
Okay. Yes. Mas nire-recommend po namin, lalo na kung may health problems po talaga, talagang kailangan po at least 3 to 4 times a day.
Kana, dalasan.
Yun.
Dadalasan mo na talaga.
Yes, opo. At wala naman po siyang overdose.
Oo.
So, nirecommend po namin kay Nanay Emily na gawin po niya 60 ml every time na magte-take po siya. So, 6...
Buti na lang her husband, no, takes, no?
Yes, opo.
Oo, oo. Kaya pati siya nahawa. <laughs> So Dex, Doktora, yung itong ano, mula sa ating mga ka-Kings, ano yung epekto ng King's Herbal?
<laughs>
Bakit gumaling, gumanda yung pakiramdam ni nanay?
Una-una po, no, yung epekto ng King's Herbal, nag-birthday yung mami ni Sir Kakaloy, <laughs> si Baby De Leon.
Oo.
Happy birthday!
Happy birthday!
Kinukulit ako sa mga makeup room. Dok, batiin mo yung mami ko, ha?
Oo.
<laughs>
Happy birthday po!
Happy birthday sa nanay ni Kaloy!
Happy birthday po!
Ako pa inutusan, di ba? Ano yung mga host?
Oo nga. Kaya nga. Oh, anyway, oo.
Mickey Bihon po, Mickey Bihon! <laughs>
<laughs> So, paano nga ba nakatulong ang King's Herbal Plus?
Yes.
Eh de, ischemic stroke, di ba?
Mm-mm.
Pagka nasa stroke ang pasyente, ang binibigay ng doktor sa clinic, aspirin. Maintain yourself in aspirin so that lumabnaw ang dugo.
Mm-mm,
Pampalabnaw nga ng
Opo.
mm-mm.
dugo.
Ano ba ang meron tong King's Herbal Plus na pampalabnaw ng dugo? Turmeric.
Oo.
Ginger.
Ginger. Oo, oo.
Opo.
Anti-inflammatory din yan.
Yes. Di ba namamaga din po yung brain sa stroke? So, kaya
Correct.
Mm-mm.
nakaka-recover yung brain. Yung ano din po, yung ginger na yan, ano yan, parang ano, neuroprotective. It protects the brain from a recurrent stroke, di ba?
The ginger. Oo.
Tapos meron siyang garlic. Eh, di ba high blood to si Mother Lily, si Miss Emily.
Ayun, garlic, alam ko talaga yan, magaling para sa puso.
Oh, yeah, brain din po.
Brain also, oo.
Oh, para siyang ano, amlodipine.
Mm.
Ang garlic po.
Mm-mm.
Plus, ang garlic neurotropic. Ibig sabihin, meron siyang, pinifavor niya ang health ng brain. Something like that. Ay, ang pinaka-importante, ma'am, na supplement, alam nyo, na kailangan, of course, ang garlic nasa King's Herbal Plus.
Mm. Yeah.
Ang pinaka-importanteng supplement ng mga taong na-stroke ay probiotics.
Mm.
Eh, ang King's Herbal po, fermented. So, it is rich in probiotics.
Oo. Oo.
And so, bakit probiotics? Eh, di ba, ano yan, gut? Eh, di ba, eh, yes po.
Gut health ngayon ang ano.
Eh, di ba may gut-brain axis?
Mm. Mm.
Oh. So, dahil, yes, so that is
Ano ba, parang ano nga, second brain mo daw yan.
Got probiotics.
why probiotics is essential for brain health and recovery from strokes. May fermented po yan. So which means it's very rich in probiotics.
Oo.
Broccoli and cabbage, na laman po ng King's Herbal Plus, may CoQ10. Ang CoQ10 maganda sa heart.
Mm.
Pag, oo po, di ba? Pag maganda ang heart, ano mo, ang function ng heart mo, maganda delivery ng blood, magpipigilan ng stroke.
Heart mo.
Among others, marami pa pong laman ng King's Herbal.
So, huwag mo na hintayin na ma-stroke ka tapos magiging gamot mo. It's actually preventive, di ba?
Preventive, oo. Uminom ka na, no?
Maiiwasan mo, uminom ka na.
Oo. Okay.
At dahil sa malaking pagbabago sa kanyang katawan at buhay, ito po nga at labis ang pasasalamat po ni Nanay Emily dahil nga sa tulong itong King's Herbal Plus natin, may mensahe siya para sa ating lahat. Nanay Emily?
Meron.
Kaya sa mga nanonood po, subukan niyo po uminom ng King's Herbal Plus. Bumili na po kayo at maganda yun para sa kalusugan natin.
Okay, talaga. Ang King's Herbal Plus nakakatulong at may maganda pang balita na i-share si Miss Sam dahil <laughs> aside sa magandang kalusugan, baka gumanda rin ang inyong pitaka. <laughs>
<laughs> Yes, opo, tama po yan.
Kayo na po, oo, kasama kwento.
Dahil ongoing pa rin po ang ating Big Wins Ka-Kings raffle promo at sinabayan po yan ng ating back-to-back discounting promo po natin.
Oo. <laughs>
So, palapit na palapit na po ang ating grand draw this coming August 30. So, meron pa pong pagkakataon ng ating mga Kings na humabol para maghulog po ng kanilang entry. Bumili lamang po kayo ng King's Herbal Plus at gamit po itong ating inner box.
Ayan.
Ayan, ito po ang magiging pinaka-entry ninyo.
Huwag itapon.
So, kailangan po ilagay po ninyo dito ang inyong complete na pangalan, edad, birthday, address, contact numbers, email address, social media account, saan nyo po ito nabili at ang inyong signature.
Oo. Ayan. Pakita nyo, ayan,
Ayan.
Don't forget, ayan na, ayan na, ayan na.
Kasam. Oo, ayan.
Ayan, ayan.
Ganyang kalaki.
Yes! Screenshot nyo na, screenshot nyo na.
Ayan. Name, age, birthday, address, contact number, email address, social media account, at ang inyong signature.
Ayan ang ilalagay nyo.
Ayan. At saka
Ayan.
Ayan.
kung saan nyo nabili, syempre yung Kings ninyo.
Tama, opo.
Let's net together sa Net25. Sa NET25.